Videos. Yan, for this videos. May share lang ako mga guys, mga kalalay. Dito sa Hungary. Nagpapag. Nandito nga pala kami sa Hungary. O F W sa Hungary. Ngayon, bubuksan ko yung pinto. Lalabas ako. Kaya ipapakita ko kung gaano magpag dito. Lamig, sobrang lamig. Hindi pa tapos yung winter dito. Ayan. Ah, grabe yung pag, oh.
Master, oh. Uy, putang ina, sarado ba yan?
Hmm.
Lamig!
Oh. Pag, pag pa lang yan. Wala pang snow. Grabe yung pag dito. Ayan.
Pati na kami ni G B.
Heesh.
Pati na kami ni G B.
Yan. Lamig. Usok-usok. Usok-usok ang bunganga. Ayan, oh. Ah. Mas likod. Ayan. Halos makita yung ano dito pero sobrang lamig. Negative eleven. So, yan lang muna ang update dito sa Hungary. Thank you for watching.